Oh, ayan, si Boss Emil. Papalit kami ng battery. Kasi patay na yung battery na kasama ni Dio. Ayan mga kaibigan. So, finally, meron si Outlast na nilabas na ano ba yun? May nakalagay dito VRLA battery. Valve Regulated Lead Acid. Made in Vietnam. Ayan mga kaibigan, no? Nakalagay dyan. Diba? So, ito is legit na Outlast na battery. Tingnan nyo. Napakaganda na ng Outlast battery. Quality. Si Outlast kilalang kilala siya sa sasakyan. Kilala siya as napagkakatiwalaan na battery. Kahit yung tatay ko, ganun din yung sinasabi. So ngayon ito, dahil bumigay na yung battery natin dito, papalitan natin siya ng Outlast motorcycle battery. Ayan. Ito pala. So syempre, yung pinaka-importante is yung quality ng gawa. So itong ano natin, lumang battery natin, ito, bumigay na. 2 years. 4 volts na lang, ayaw na gumana. So eto, palitan na natin ng bago. Yan oh. Bigla na lang ano eh, bigla na lang na deads. So wala na tayong choice. Tingnan natin to ah, para makita nyo. Isipin nyo, joke only tayo. So mga battery ngayon, kailangan medyo mapili ka na din sa quality ba? Diba? So, Jolene, Jolene, ari dabi. Kaputi daw ini. Digdi. Tusok mo lang digdi. Kamakan mo kuryente. Jolene po. Yahoo! <laughs> Yahoo! Ay mga kaibigan, oh, dead ang battery. Wala na. Eh kapag ka po DC po yung motor nyo, tapos nalobat kayo bigla sa kalsada, mamamatay po yan kapag ka yung regulator nyo hindi na rin nagbabato ng maayos. Eto, gumagana pa naman yung regulator kaya umandar pa yung motor. Pero yung mga importante nga, okay na Jolene, yung mga importante nga parte na like yung mga signal lights, mga busina, halos hindi na siya gumagana. Ayan, okay na. Yan, si Papa Emil. Ayan, gumana na yung starter. So wala na tayong problema, napakasandali lang. Okay na siya. Ayan, gumagana yung MDL. Ay nako, buti na lang.
O, diba? Di siya masyado malakas. <laughs> Ayan mga kaibigan, maintain po yan dito sa shop namin. At personal namin na motor. Ang ginagamit yan. So luckily, nung bumitaw, ilan na? Yan o, 14.18. So <laughs> yung kanina talaga sobrang wala na. <laughs> Ayan. Nakuha agad ni paring Emil na, oops, battery yan, dead yan, sabi. Yun nga. So 2 years old na battery, bumitaw na. So eto ngayon, kaya nagpalit tayo ng bagong Outlast na battery. So ayan mga kaibigan, available na po yan. Finally, tagal ko nag-request sa kanila ng Outlast na battery na bigyan tayo ng magandang laban sa motorsiklo. And ayan na nga, awa ng Diyos, binigyan tayo. <laughs> So God bless mga kaibigan, ayan. Siyempre, bagong ano to. Subok na namin, subok na ng matatanda. Kaya ngayon, nandito na rin siya sa motor. Meron na tayo sa motor. Ngayon na gagamitin natin. Alright? So ayan mga kaibigan, busy-busy ngayon dito. As usual po mga kaibigan, magandang araw sa inyo lahat and peace. Ngiting-ngiti si Pito. <laughs>